Yes, uh, exactly, uh, Sir Bernard, no, na marami tayong natanggap na complaint from different uh, uh, ano, from different sector, no, sa mga iba't ibang mga citizens na naghihingi ng tulong o nagpaabot ng kanilang mga concern sa tinatawag na korupsyon na nangyayari sa ating bayan, sa ating gobyerno, no. So gusto ko lang ipaalam din sa mga complainant na you must to be aware, no, na may mga dokumento tayong kakailanganin para sa pag-file ng complaint. Second, sa mga kino-complaint naman, no, na dapat nila dapat nila alamin na ang ating organization is uh, only a facilitator, no?
Mm.
Facilitator tayo, no? Hindi tayo talaga ang uh, ang uh, nagko-concern diyan, pero yung mga nagpunta sa ating opisina, kinikater lang natin with evidence, no?
Oo. Mm.
And then sa mga sumasakay naman dyan, no, may isa tayo ngayong uh, case na ayoko muna banggitin na para bang uh, gustong gamitin yung organization para sa kanilang mga interests or mga personal interests.
Mm.
So, aware kayo dahil babalik din yan sa inyo, no? Uh, alam ko naman kung sino yan, pero hindi ko muna babanggitin as long the investigation is going on, no? So, careful yung mga tao na papasok man dito sa organization para tulungan, para para sa sabihin natin parang para bang biktima sila, no?
Mm. Mm.
But definitely hindi man sila biktima or sila ang namimiktima.
Mm.
<laughs> Anyway, ang ang atin na uh, Sir Bernard, no, sa ating Task Force Kasanag, uh, uh, ang focus natin ngayon, ang update at focus natin is more on uh, anti-corruption uh, activity ng mga uh, government officials, elected or appointed, no?
Mm.
Focus tayo dyan dahil uh, ang ating paninindigan is uh, there is no development as long there is no there is still corruption.
Sir John, meron pong nakarating po sa tanggapan po ng ating mga mamamahayag na meron daw po kayong mga kaso po na isinampa against government officials. Pero po, nalaman niyo po na meron pong parang sinindikato po yung mga ah, papel ninyo. Kumbaga, inedit. Ano po yung babala o meron ba kayong mensahe para sa kanila?
Yes, oras na mapatunayan natin, no, na mayroong mga gumagamit sa ating pangalan or sa aking signature or sa aking mga uh, dokumento, may pananagutan yan kasi napakalakas ng uh, ating batas ngayon, no, against the uh, uh, ano against the persons na gumagamit ng mga pangalan natin, no, or mga signature natin.
Mm.
Na ma, ano yan, mahirapan sila, makulong sila talaga diyan, no. No matter kung ano man yung kanilang katayuan sa sa kanilang posisyon, as long na ginamit nila yung signature ko, ginamit nila ang pangalan ko sa kanilang mga intentions, no. Uh, this is my warning, no. Hindi ko talaga kayo pa, pa ano yan, papasensyahin o palipasin, no.
Mm.
Kahit sino ka pa, kahit ikaw pa yung mga humahawak ng buong uh, uh, department dyan, you must to be suffer the consequence after na malaman natin na nagagamit yung ating pangalan dyan or signature. This is my warning, ha.